Thankful ako, lalo na sa mga tweets sa akin na ano daw ako parang naiinis sila talaga. Yung mga tweets nila sa akin, nakakainis talaga si Cindy. Si Cindy naman yung tinutukoy nila na parang ang reflect sa akin is, feedback sa akin is maganda kasi ako yung gumaganap na Cindy. So parang nai-portray ko yun na dapat ko nga talaga silang mainis eh, magalit. So thankful kasi marami nagko-comment sa akin na mga feedbacks na magaling na maayos ko daw naiibigay at ginagalingan ko naman kasi lalo. So maganda na napapansin din ng mga manonood yun. So mas lalo akong inspired mag-work.
Okey. Wala po bang yung mga nanunugod sa mall, mga meron wala pa ba?
<laughs> Siguro, sana ka meron eh. <laughs> Pero wala naman po. Parang lahat sila, medyo nafe-feel ko lang minsan na parang inaano nila ako, parang tinitingnan nila kung magsasmile ako, parang awkward. Kasi nga, ang nakikita nila sa akin is masama, kontrabida, di ba? Masama. So parang tinitingnan nila ako. May nagtanong nga once eh, nung nagpunta may pinuntahan ako na isang resto. Tapos sabi eh, tinanong niya talaga sa kasama ko nung nag-CR ako, sabi niya, masama po bang ugali talaga ni Miss Elle? Sabi, ay hindi, hindi. Inano naman ako ng kaibigan ko. Tapos nung pagbalik ko, nag-smile ako agad and then nagpa-picture na. So, parang uunahan ko lang talaga siguro sila din na lagi akong mag-smile sa kanila para hindi nila ako ma-misunderstood na masama. <laughs> Feeling ko nga sa ngayon, sa mga feedback nila, feeling ko effective naman, na happy at happy ako doon na nagiging effective naman yung pagpo-portray ko na kontrabida na hindi kasi biro yun eh.
Okey.
Challenge din sa akin. Siyempre, nagsistart pa lang naman ako dito sa showbiz. Pangalawang show ko pa lang to. And nabigyan na agad nila ako ng responsibility na ganito. So, happy ako kasi magaganda yung mga feedbacks.